Napakalaki ng space dito nila Madam Rosmar para makakain ng Pares Overload at Rosmar Singkit Joy. So guys, order tayo ng isang Singkit Joy. Okay. So guys, ito naman yung Singkit Joy, Rosmar Singkit Joy. Napakalaki na chicken. Ayan. So, meron din siyang only rice, only sabaw na kasama. Siyempre with soft drinks for only one hundred twenty-five pesos. Siyempre hindi rin natin papalampasin na matikman yan. So, tara, tikman na natin kung anong lasa. Tingnan nyo kung gaano siya kalaki. For only one hundred twenty-five pesos. Mm. Crunchy in fairness. Mm. Ang sarap. Masarap yung pagkakatimpla ng chicken. Masarap yung timpla tapos crunchy siya. Masarap. Perfect combination. Kita nyo naman guys, one hundred twenty-five lang eh. Tara, tikman na natin. <clears throat> Sobrang sulit na itong chicken guys. Malasa. Saka, ang crunchy nung pinaka ano niya. Coating. Tas, lutong-luto. Hanggang loob. Malasa malasa. So, sulit na sulit. Para sa one hundred twenty-five pesos. May unli sabaw. Unli kanin ka pa. Ayan. Sulit. <clears throat> So, itry nyo rin. Pagpunta nyo dito, try nyo rin tikman tong Rosmar Singkit Joy. Sulit para sa presyo niya. Masarap.